Patawa ka ba? <laughs> Lagi naman yan eh. Seryoso tayo, seryoso. De, seryoso, seryoso na. Wala ng boses partner ah. Hindi. Nakita kita eh. Paano? Parang uh, gusto mo lang sumugot mag-isa doon eh. Masa lang no? Hindi. Hindi ba? <laughs> Kailangan nating lumabas. Tama. Kailangan nating magingay. Huwag po tayong pumayag. Nagawing tanga tayo ng mga kawatan sa gobyerno. ingay sino tayong mga Pilipino harap-harapan na po tayo ng mga kawatan dyan sa kongreso tandaan ho ninyo trilyon trilyong piso po ang hinahanap natin ngayon binubulag po tayo ng mga kawatan mga buhaya sa kongreso hindi po tayo tanga Nakapag-aral din naman po tayo. Alam po natin kung gaano kakabatan itong mga buhay na dyan sa Kongreso. Araw-araw naghahanap buhay tayo. Niluloko tayo ng mga buong. Naghahanap buhay tayo para lamang sa kanila. Para sa kanilang mga luho. Dan, mantakin nyo, nagbabayad tayo ng buwis. Nagsisipag tayo araw-araw para lang palayan sa kanilang mga pamilya. Grabe. Merong mga anak ng mga kongresista, mantakin mo isang kainan. Magkano yung binayaran ng mga animal? 700,000 pesos binayad nila sa isang kainan lang ho nila. Isipin niyo yung 700,000 isang kainan tayong mga Pilipino. Araw-araw tayo nagsisikap, naghanap buhay. Pero ano po yung kinakain natin? Yung ibang nga yan, isang kahit isang tuka na lang. Isang bisis na lang kumakain sa isang araw. Pero sila, mga anak nila, grabe, isang kainan, 700,000 pesos. Kailan pa ba tayo kikilos? Kailan pa ba tayo magingay? Isa na pag nalimas na ang kaban ng bayan. Niluloko tayo harap-harapan. Isipin mo, taon-taon ang papasa ng budget. Taon-taon yan, ang budget na pinapasa, trilyones. At yung iba pang budget na yan, ay niinuotang pa yan sa ibang bansa. Tapos, anong ginawa nila sa inuotang? Ninanakaw. Ninanakaw nila. At sino ang magbabayad dyan? Tayo! Tayo! Tayong lahat! Utang ng ina nila! Utang din ng ina natin, partner! Correct. Correct! partner! Mga utang ng ina nila! At maliwanag na maliwanag na, partner! Oo! Maliwanag na! Na ikinanta na sila! ng mag-asawang iskaya! Pero ang mga Pilipino Matigas talaga ang ulo. Paliwanag na ninanakawan na tayo ng mga animal na nasa loob ng House of Representatives. Ang kapal na mukha ninyo na gawa nyo pang magpapantay sa mga matitinongga pulisan, ginagamit nyo ang matitinongga pulisan para kayo maprotektahan habang kayo nagdanagaw, ginanagaw nyo ang bayan mga walang iya. Mga putang ina ng ina nila, huwag po tayong pumayag na habang buhay tayo, gawing tanga at laruan ng mga buhay at sa kongreso na yan. Grabe na. Talagang nakakagalit na ito. Hindi ho po pwede na ang mga Pilipino ay lagi na lang magpapaapi sa mga politikong walang habas sa pangungurakot at paglilima sa kaban ng bayan. Hindi ho po pwede manahimik tayo. Hindi ho po pwede na sila ay sumaya lang. Dapat tayong mga Pilipino ay sumaya. Isipin nyo, kayong mga motorista, araw-araw kayo nagtatrabaho. Araw-araw kayo nagbabayad ng buwis. Kada pagpili ninyo na mismo kindi, merong tax yan. Pambihira, nagbabayad ka ng tax, nagbabayad tayo ng tax. Para saan? Para bahain? Para nawa nakawan? Para matraffic? Ganun ba ang Pilipinas ngayon? Ang kapal ng mga mukha ng mga kongresistang ito. Ang mga ordinaryong Pilipino, ang mga ordinaryong trabahante, araw-araw -ara nagpipagbuno dyan sa kalsada para makasakay, makauwi sa kanilang mga tahanan, makapasok sa kanilang trabaho ng maayos. Nagtitiis sa traffic, pero itong mga anak ng mga buhaya, merong sariling mga jet, merong sariling mga helikopter, mga aeroplano, ang kapal ng mga mukha ninyo kung saan-saan nagbabakasyon sa iba-ibang bansa sa Europa gamit ang pira ng bayan. Kailangan po natin mag sa mga kongresistang ito buksan po ninyo ang inyong mga libro. Hanggang ngayon, wala po kayong binubuksan ng mga libro. Maging transparent po kayo sa mga mamamayang Pilipino. Kung hindi kayo magnanakaw, buksan po ninyo ang inyong mga bank accounts ng kusa, ipakita po ninyo ang bilyon-bilyong ninanakaw ninyo sa kaba ng bayan. Maawa kayo sa mga Pilipino, maawa kayo sa mga OFW na nawalay sa kanilang mahal sa buhay, nagsisikap para mabuhay para sa bayan, pero mga tarantano kayo, pinagnanaaw lang ninyo ang pira ng bayan, ang kakapal ng mga mukha ninyo. Ito ay Speaker Martin Romualdez. Buti naman, inapla naman yung kapal ng mukha mo. Grabe ha! Apat, almost apat na taon nyo kaming niloloko. Nasaan ang pira ng bayan? Hinahanap po namin ngayon 1.2 trillion pesos sa flood control projects na kayo po ang nag-release ng mga ganyang klaseng mga budget. Ano po ang napala ng sambay ng Pilipino? Puro mga multo! Multong proyekto! Ang tindi ng kapal ng mga mukha ninyo. Hindi po kami papayag, Martin Romualdez, na ikaw lamang ay bumaba sa pwesto! Kailangan managot ka, magpaliwanag ka sa taong bayan saan mo dinala ang milyong-milyong pira ng mga mamamayan Pilipino. Eh kaso tumakas na, Pagdeng. Tumakas na. Ba't mo pinatakas? Eh, binantayak ng mga ano dyan eh. Tumakas na ba talaga? Tumakas na daw. Kaya na. Saldi ko! Yes. Ang tindi mo, ang dami mo palang mga ano, private jet kasama ka Martin Romualdez. Ipaliwanag mo sa taong bayan saan yung inuha ang pirang iyan para pambilay sa private jet na yan. Partner, partner kagabi, inuulat inulat po ng bilyonaryo. O, oh, bilyonaryo, a news channel na itong si Martin Romualdez nakabili ng dalawang private jet partner. Dapat Isang uh, ano yan uh, pwede, pa ba tayo magbasa dito partner? Pwede, pwede Dapat Masahan mo, natin man. kasi baka sabihin oh, no, Tayo po ay ano Nagpapakalat ng maling balita At ito, ito, ito po ay uh, katotohanan lamang ang ating ito, ano, parang nag-vlog type tayo oh, right? para programa lang ito. Programa to sa ano, live. O oh, ito! Makinig po kayo sa akin! Ito po yung ulat ng Billionario Channel. Dapat po ito imbestigahan ng Senado at dapat po malaman ng sambay ng Pilipino saan ba ng gagaling ang pera ng mga hinayupak na ito. Mantakin mo, nakabili po si Martin Romualdez na uh, private jet kasama si Saldigo. Ito po, hindi po ito yung fake news ha. Pagmamayari umano, ni House Speaker Martin Romualdez at ang Saltico. Ayon to sa bilyonaryo ha. Ayon sa source ng bilyonaryo, nakapukaw sa atensyon ng Malacanang ang umano'y pagbili ni Romualdez ng dalawang Gulfstream private jet isang pre-owned G-150 na pumapalo umano ang halaga ng hanggang 8 million US dollar. Wow. Si Pino yan. Wow. At isang G550 na umahabot naman ng 35 million US dollar. Pa e pa si Pino yan. Kailan ni Nakao yung pira animal. Labas ko yan. Binili yung mano ni Romualdez ang mga ito mula sa ultra-billionaryong sinusyutan na hanggang ngayon ay nakapart pa rin umano sa hangar ng negosyante. Sugurin so, natin yung hangar, partner. <makes> partner, ipaliwanag, dapat lumabas ka, Lusyutan. Ikaw po ang magiging witness kung uh, saan, uh, saan na uh, yung pira na no? pinambili ng private jet ni Martin Romualdez. Oh, yeah, Samantala, sa kaso ni Saltico, sinimula na umano nitong ilipat sa labas ng bansa ang kanyang free ng mga mamahaling jet at chopper bago pa naman ang crackdown sa mga individual na sangkot sa plant control scam. Partner, nililipat na partner, yung mga private jet, mapadaipabdalhin na sa ibang bansa, partner. Ang pagkakalam ko, partner, uh, isang araw pa sila nag-aakot. Gageon, iloloko tayo, partner. Kung baka, nahuli na tayo. Hindi ko naman sinasabing fake news. Yan nilabas ng bilyonaryo. Ah, oh, oh. pa rin yan. Pero... Meron pang isang palita na lumabas partner. Matagal na din na lang nailabas yung kanilang mga ari-arian gaya ng mga jet at chopper nila. Hindi partner. Atay sa mga dokumentong nakuha rin ng source ang Mississippi uh, Misimis Aviation and Development Corporation na pag uh, pagmamayari o mano ni Santiago. Mantakin mo partner, merong aviation. Itong uh, company, itong si Santiago, meron na sariling ganyan. Meron! O mayaman. Sa pagnanakaw. Ah, tama ka dyan, partner. Ay nagsimula ng iprosiso ang pag-register ng kanilang free, lalo na ang Goldstream G350 na nagkakalaga ng 36 million US dollar partner. Habay, dapat ipa cancel natin yung registration niya partner. Ililipat na sa ibang pangalan, partner. Para pag nagkasilipan, sasabihin wala ho silang ninakaw, mga animal. Ito ha, sa lihim ng chief pilot ng Misimis Aviation na si Captain Elvidio Balaganas ng Civil Aviation Authority of the Philippines noong Agosto 18. O ng major modification of the export certificate of earthworthiness ang registration of the certificate of registration para sa G358. Pero partner, dahil sa ako ni Saldico, yung bahay niya, pinarikadahan na partner. Ah. Oo, tinakpan niya na yung bahay niya, parang binalot niya ba? Eh, put, okay na gina na yan, eh, pira naman ang bayan yan. Eh, dapat niya pasukin natin yan. Mamaya, magbasa muna ako. Sige. Okay. Nakuha o mano ng Mississippi's Ambition ang g 50 number RP CX5 CX575 ng Honyo 2024 number partner nakabili ng private jet last year partner ang tindi ha? oh, ang naturang jet ay 18 taon na at dati na ginagamit ng AJS Executive Jet Shares at ng United States Gulf Air on Asian at isang hindi pinangalan ng Philippine Operator. Sana pumagsak ang puta ng jet din habang sa saldi ko. Sana mo ti-urok ba? Oo, mamatay ba? Ang makina. Uh -huh. Okay. Pinamunuan mano